Hello everyone! Welcome to my vlog! So gabi, gabi na po ngayon guys. Wala na akong maisip na content kaya lang gusto ko na talaga itong gawin pa. Nagkita na talaga talaga kami ulit guys. Oh, for siguro po three to four, two, two to three years na yata. Ito yung mga pinakita ko sa'yo. Do, matagal ko na itong gustong gawin. Kaya lang hindi ko talaga siya nagawa-gawa pa. And then, nakita ko na yung mga damit na hinahanap ko guys na katagal-tagal na. Alam ko maalala nyo ito. Kasi minsan na yata na i-vlog ko ito guys. O tingnan nyo. Oh, ang gaganda nila. <laughs> Hindi ko ito nabili ko to. Pero hindi ko siya nasuot for three, two to three years na yata. Kung natatandaan niyo pa ito guys. Ayan. Ay hindi. Ito. Parang magto two years na ito. Pero never ko pa siyang nasuot. Dahil nga sa nung nagbaha-baha. Then this one, oh, mayroon pang ano. Hindi ko naalala nyo to. Na-vlog ko na to minsan eh. Hindi ko pa talaga siya nagagamit, promise. Kaya tuwang-tuwa ako, nakita ko na. Nandoon pala siya sa tuktok ng kisam, ng ano, ng sa kwarto ng alaga ko. Tingnan nyo. Oh. Ito matagal na to na hindi ko nasuot. Ay, ito siguro mga pu-, Ala, bakit parang basa? Ah, ito. Ang dami nila guys. Kung makikita mo lang, kung alam niyo lang. Ayan, oh. Lalabas natin lahat para makita nyo, ha? Kung ano ito? Hindi mo ito man talaga sila mga gamit. Yung mga bago pa ito ba? Mm. Na, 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 nagamit ko lang to guys. Nalabhan. Tapos nung nag, nag-vlog tayo, nag-vlog ako na pinakita ko sa inyo yung naghauling tayo. Ayan. Hindi ko pa siya <laughs> nasuot. Ito yung panglamig. Naghahanap kasi ako ng panglamig kasi sobrang lamig dito sa kwarto ngayon. Dahil naayos na yung aircon namin. Kaya medyo malamig siya. Ito lang ba? Bakit? Huh? Ah. Ah, tingnan natin ito. Ito nga pala talaga, oh. Naghahanap ako ng ganito. Mga bago to eh.
Ito din, hindi ko pa nasuot. Oh. Hindi ko pa to nasuot, promise guys. So ito, ang tuwa ako. Ito bigay sa akin ng boss ko. Ba to? Ang tatak nito? Ano, na-, namantsahan to eh. Ano tatak nito? Tingnan natin. Ay, Uniqlo. Ayan o, oh, Uniqlo. Ang tatak. Namantsahan, hindi na nasuot. Pero, hindi ko pa talaga siya since na pang-, pinamigay ito ba? Ayan. And then ito, kung naalala nyo guys. <laughs> Ayan o. And then pala ako nito, ang gaganda. Jumper siya. Ayan, minsan bukas, baka bukas, or ano, susuotin natin to ng isa-isa. Para makita nyo guys. Dami ito sa alaga ko to. Ang dami ko palang mga gamit dito. Meron pa ako nito guys, oh. Na hindi ko pa siya nasuot. Ito was given sa akin ng, ng mami. Ayan siya. Hmm? Sa akin kasi kapag may mga binigay guys, inaano ko talaga yan. Anong tawag nito? Yung tinitreasure ba? Itong iba, kasi since na lumabas na ito pala mga jacket ng alaga ko. Oh, pwede pa ito sa kanya. This one. Agoy, di na ito maliit na. Ah, pwede pa. Mm. Ang dami talagang pants dito, uy. <laughs> Hindi ko na nasuot. Ah. Ah. Ang gaganda. Nakita ko na sila.
This one din, oh. Eh, nakita ko rin sila. Ito pa guys, oh. Ito hindi ko pa ito nasuot. Isang beses lang siguro. Try natin ito suotin pang workout. Ay, mga tatak niya, oh. Hindi pa tayo nasuot, guys. Na, nang ano na nga lang. Nakita ko sa ang happy ko to. Sabi ko, ang dami ko palang damit. Ay, ito si jacket niya. Ito square pants. Na merong ano dito. Oh, nako. Ang dami-dami niya. Hindi pa nasuot. Ito, itong mga nandito. Ay, ito mga nasuot na to. And then, next. This one. Ay, ito na to. Okay, pamigay na natin to. Ano, nalala ko na. Ito pa guys, oh. Yun, natandaan nyo to, di ba? Oh, nagkaganyan lang yan kasi nga, nung binaha, yung <laughs> may tubig, basta saksak na lang ng saksak. Grabe. Pati ito, on. Nabili ko to online. Hindi ko pa siya nagamit. <laughs> Pagkabuang na lang, oy. Kaya tuwa-tuwa talaga ako nung nakita ko, ay, i, ano, i-vlog ko to. Para ano, para makita ko. And then, meron din ako nito. Siya may hood siya. Ay, ito pala kasi may hood. Magagamit ko to. May hood siya guys. At saka meron siyang ano dito. Yan. Meron siyang parang, ano tawag, burda ba? Maganda siya. Mm. Ano tatak nito? Ayan yung tatak niya guys. Oh. Whitman. Di yan ano ha, nagkanda. Ano lang talaga. Ito bigay sa akin ni mami to.
Bigay niya sa akin. Hindi ko pa siya nasuot. Pero madami talaga. Marami din naman talaga siya guys. So, ayan no. Natuwa lang ako kasi hindi ko na pala kailangan. Alam ko madami pa to guys. Nakakalimutan ko na kasi. Alam ko ang dami talaga nito. Pag, pag-ipunin ko to lahat, nako. Magta, magta, may time ako ng sakit ng ano mo. Tinama ng, ng, ng nanguha kami ng mangga ba? Kaya ayun nangyari. So ayun, ang gagawin ko kasi guys, ilalagay ko siya siya dito. Ay, teka lang ha. Lalagay ko siya dito. Kasi may nabili ako. Dalawa ito silang ganito. Lagay natin. So, pero baka tomorrow ko na gawin kasi around mga eleven na ngayon ba. Wala talaga, nakalimot lang ko guys. Nga naadi ay ko'y kuan. Naadi ko'y ka ng kailangan ko mag-premiere kasi hindi ako nakapag-live na sa ano. Hindi ako nakapag-upload. Kaya kailangan ko gawin ito. So, ayun. <coughs> And, meron din ako na. Kung kayo meron. <laughs> Oh, ayan. Hindi ko na ito nga nagamit guys. Oh, ito. Hindi pa ito nagamit talaga. Ayan. Partner ito. Kasi lang, sabi ko, bumili ako nito. Para pag umuwi ako sa amin, may magamit tayo. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin tayo nakauwi. Ayan sila. Oh. No, ganyan yan ba? Sexy. <laughs> Partner silang dalawa. Gawa na lang kay ako ng ano, no? Ng, anong tawag nito? Ng mag-online <laughs> selling. Kala mo ano. Ang dami talaga nito guys. Nasa, nandun pa sa labas. Yung iba. Ay, nako, Salome. Kaya tingnan natin kung meron pa ba tayong maipakita. Marami kaya lang mga, mga kwanta kasi itong mga iba dito guys. Oh. Mga, ayan oh, may mga bra-brang na, na hindi din nagagamit. Ay, nako. So, ayan na lang ha. So, yan lang yung maipakita ko sa inyo guys kasi aayusin ko pa to. Madami pa to. Yung mga pants ko, di ko pa nakita. So, meron pa tayo dito. Ang pajama naman to. Kailangan ko ito ilabas kaya para magamit ba. Tugnaw kayo dito sa kwarto. Kaya tingnan mo yan ang suot ko guys. Kasi ang lamig-lamig dito.
Ipapakita ko to, continuous natin. Baka, baka tomorrow magla-live ako. So, yun lang muna guys. Thank you for watching. And itutuloy ko to bukas. Tingnan natin kung anong mangyayari. <laughs> So, thank you for watching. God bless. And please don't forget to like and subscribe. Bye-bye.
<laughs> Ang dami guys, oh. Ayan na, kumuha.
Kuha dyan!